Welcome sa aming channel. Ito na ang part 7 ng ating kwento tungkol sa isang lalaking gustong maghiganti sa kanyang minahal na babae. Sa nakaraang episode, may magandang babae na biglang yumakap kay Makabe dahil matagal na niya itong hinahanap. Ituloy natin ang kwento. Labis na nagulat si Makabe sa nangyari. Wala siyang ideya kung sino ang babaeng nasa unahan niya dahil hindi pa niya ito nakikita kahit kailan. Idiniin ng babae ang kanyang dibdib kay Makabe at agad naman na nag-blush ang binata. Nagulat naman ang babae sa ginawa niya at lumayo kay Makabe. Sinabi ng babae na natupad na daw ang matagal niyang ipinagdadasal dahil nakita na niya si Makabe. Bigla nitong hinawakan ang kamay ni Makabe at masuyo itong tinitigan. Labis tuloy ang pamumula ng pisngi ni Makabe. Hindi pa din maalala ni Makabe kung sino ba itong magandang dalaga. Bigla namang tinanong ng magandang dalaga si Makabe kung may feelings daw ito sa kanya. Naguguluhan na si Makabe, pero may halong saya at tuwa din siyang nararamdaman dahil sa ginagawa ng magandang dalaga sa kanya. Sumagot naman si Makabe na baka nagkakamali lang ang babae at hindi siya ang taong hinahanap nito. Dumating ang bodyguard ng magandang babae at sinabing kailangan na nitong umuwi. Nagpaalam naman ang dalaga kay Makabe at sinabing magkikita ulit silang dalawa sa tamang panahon. Umalis ang magandang dalaga at naiwan sina Makabe at Aki. Habang iniisip ni Makabe ang nangyari, makikitang masama na ang timpla ng mukha ni Aki. Pinagpawisan naman agad ng malamig si Makabe at hinarap ang galit ni Aki. Tinanong ni Aki si Makabe kung sino ang magandang dalaga kanina ngunit hindi alam ni Makabe kung paano sasagutin si Aki nang hindi siya mapapahamak. Galit na galit na iniwan naman ni Aki si Makabe at sinabing magpunta na lang ng impyerno ang binata. Iniwan na ni Aki si Makabe at mabilis na tumawid sa pedestrian lane kahit may mga sasakyan. Sa kabilang banda, pinagsabihan ng bodyguard ang magandang dalaga. Sinabi nito na hindi dapat makalimutan ng dalaga na siya ay mula sa mayamang angkan ng mga Fujinomiya. Pinaalala din nito na nangako ito sa kanyang ama. Kinabukasan, nagkakagulo na naman ang mga estudyante sa kantin. Nag-uunahan sila sa pagbili ng mga tinapay, kasama na si Makabe, na gustong makabili ng mga tinapay na pwede niyang gamiting pangsuyo kay Aki. Nabili naman ni Makabe ang mga pagkain ni Aki. Confident si Makabe na masusuyo niya ang dalaga gamit ang mga nabili niyang pagkain dahil madaling magutom si Aki at matako din ito. Kaya lang, natatakot pa din si Makabe dahil may pagkamaldita din naman talaga si Aki. Biglang may bumaril kay Makabe gamit ang mga bala ng pellet gun.
Ito pala ay walang iba kung hindi si Yoshino. Tinanong nito si Makabe kung mas gusto ba nito na gumamit siya ng tunay na baril na para bang nananakot. Tinanong ni Makabe kung anong trip ni Yoshino. Sinabi naman ni Yoshino na napag-utusan lang siya ni Aki na paalisin ang binata kapag nagtangka itong lumapit sa kanya na para bang isa itong gwardiya sibil. Sinabi ni Yoshino na hindi mapapalampas ni Aki ang ginawa ni Makabe kahapon. Pinapaamin ni Yoshino si Makabe kung ano ba ang ginawa nito para magalit si Aki at napilitan namang magkwento ang binata. Dahil dito, binaril na naman ni Yoshino si Makabe. Hindi kasi naniniwala si Yoshino sa kwento ni Makabe tungkol sa magandang dalagang feeling close sa kanya kahapon. Iniwan ni Yoshino si Makabe na nag-iisip kung hindi na ba itutuloy ni Yoshino ang pagtulong sa kanya. Sa kabila nito, naglakas loob pa din si Makabe na kausapin si Aki. Pumasok siya sa storage room at nagpakyut agad. Sinabi din ni Makabe na si Aki lamang ang pinaka-the best na babae sa kanya at wala nang iba. Naabutan naman ni Makabe si Aki na nakasuot ng isang weird na maskara. Ngunit, ito pala ay isa lang eksena na na-imagine ni Makabe. Sa halip na kausapin si Aki, pinili na lamang ni Makabe na iwan ang mga pagkaing binili niya para kay Aki sa pintuan ng storage room. Pagkaalis ni Makabe, kinuha naman agad ito ni Aki. Kinagabihan, hindi makatulog si Makabe sa pag-iisip kung paano susuyuin si Aki. Kinabukasan, pumasok si Makabe na kulang sa tulog. Iniisip niya pa din si Aki, maging ang babae na bigla na lamang yumakap sa kanya noong kabilang araw. Nag-blush naman si Makabe at inamin na cute at maganda ang dalaga. Sinabi din nito na pasok ito sa standards niya. Nagring ang bell at nagsimula ang homeroom class ni na Makabe. Habang abala si Makabe sa pag-iisip, may pinakilala ang teacher nila na isang transfer student. Labis ang pagkagulat ni Makabe dahil ang transfer student ay walang iba kung hindi ang magandang dalaga noong isang araw. Ang pangalan nito ay Fujinomiya Neko. Dahil sa ganda nito, hindi mapigilan ng buong klase, maging si Makabe, ang humanga dito. Pagdating ng break, pinagkaguluhan agad ng mga estudyante si Fujinomiya kaya naman hindi agad makatsyempo si Makabe na kausapin ito. Tinanong ng mga babae kung saang school galing si Fujinomiya at sumagot ito na mula siya sa isang all-girls boarding school para sa mga mayayaman. Ilang beses nagtangka si Makabe na kausapin si Fujinomiya ngunit hindi siya makahanap ng pagkakataon.
Nagring ulit ang bell, kaya naman walang nangyari sa effort ni Makabe dahil magsisimula na ulit ang kanilang klase. Sinundan ng sinundan ni Makabe si Fujinomiya para makausap ito, ngunit walang nangyari. Naiinis naman ang ibang mga lalaki sa classroom dahil hindi din nila makausap si Fujinomiya dahil sa mga kaklase nilang babae. Tinulak nila si Shuri na sumali sa usapan ng mga babae dahil mukha naman daw itong babae. Bigla namang umimik si Makabe at sinabing siya na ang gagawa ng paraan para mahiwalay si Fujinomiya sa mga babae. Ang kailangan lang naman daw kasi niyang gawin ay kausapin si Fujinomiya. Nag-cheer naman agad ang mga lalaki at sinabing gamitin daw ni Makabe ang kanyang kagwapuhan para magtagumpay siya. Lumapit si Makabe sa mga babae at sakto naman ang timing niya dahil siya pala ang pinag-uusapan ng mga ito. Sinabi ni Futaba na nag-transfer daw si Fujinomiya sa school nila para lamang makasama si Makabe. Nagpaliwanag si Fujinomiya at ikinwento ang unang beses daw nilang pagkikita ni Makabe. 3 years ago, sa araw ng Pasko, nanghihingi daw ng donasyon si Fujinomiya mula sa mga tao, ngunit hindi siya pinapansin ng mga ito. Sobrang lamig ng panahon noon at wala din daw siyang suot na coat at gloves nang biglang may lalaking nagbigay sa kanya ng coat. Nagbigay din daw ito ng donasyon. Hinabol ni Fujinomiya ang lalaki para magpasalamat ngunit sinabi ng lalaki na dapat daw magsuot si Fujinomiya ng coat dahil mukha daw itong anghel sa lupa na tutubuan ng pakpak para makalipad sa langit. Ang mabait na lalaking ito ay walang iba daw kung hindi si Makabe. Naguluhan naman si Makabe dahil hindi totoo ang kinukwento ni Fujinomiya. Sa katunayan, 3 years ago, nasa bundok pa din si Makabe at mataba pa din siya kaya hindi maaaring totoo ang kwento ni Fujinomiya. Biglang hinigit ni Makabe si Fujinomiya para makapag-usap silang dalawa. Labis naman na kinilig ang mga babae sa eksenang ito. Habang tumatakbo silang dalawa, nanghina naman si Fujinomiya at sumalampak sa sahig. Napansin ni Makabe na may dugong lumabas sa bibig ni Fujinomiya kaya labis ang kanyang naging pag-aalala. Sinabi naman ni Fujinomiya na ayos lang siya at medyo nahilo lang. Tinulungan naman ni Makabe si Fujinomiya. Ngunit, nagulat si Makabe dahil may nagpatak na isang pakete ng ketchup mula sa panyong hawak ni Fujinomiya. Nabisto naman agad ni Makabe ang plano ni Fujinomiya. Nagsinungaling na naman ang dalaga kaya naman unti-unting nawawalan ng pasensya si Makabe dito. Tinanong ni Makabe si Fujinomiya kung bakit kailangan nito magsinungaling at mag-imbento ng kwento sa harap ng mga kaklase nila. Nakiusap naman si Fujinomiya na huwag nang ilantad ni Makabe ang katotohanan.
Okay lang din daw kay Fujinomiya na hindi maalala ni Makabe ang totoong nangyari nung una nilang pagkikita dahil hindi naman daw magbabago ang pagtingin niya dito. Tinanong din ni Fujinomiya kung nakakasagabal siya kay Makabe. Hindi naman makapag-focus si Makabe dahil nadidistract siya sa magandang mukha ni Fujinomiya. Ngunit, sinabi ni Makabe na may ibang babae na siyang gusto. Nanghihinayang man si Makabe, mas importante pa din si Aki at ang kanyang plano na paibigin at gantihan ito. Umiyak naman agad si Fujinomiya sa narinig nito. Tinanong din ni Fujinomiya si Makabe kung maganda at mabait ang babaeng nagugustuhan ni Makabe. Tumango naman si Makabe kahit na napipilitan siya. Dito na nagtatapos ang part 7 ng ating kwento. Mag-like at mag-subscribe ka na para updated ka sa aming mga susunod na video uploads.